Try natin dito sa ating binalutan. Ating pong aanuhin na ari. Subukan natin kumuha ng panggulayin. Ay ito. Babawasan na. Kung alin yung pinakamalaki, siya na yung. Ang ganda na. May tama na rin. Oh. Masyado po naman bubot pag yun ang ating. Oh. Pwede na ari. twenty-eight pesos per kilo. Yung po ay mataas pa daw. Yung pagkabigas po ngayon, twenty-eight ang kuha ng buyer. Kung nagets nyo po ano. Yung twenty-eight pesos ay sobrang taas na ng kuha ng buyer. Oh, sa fourteen kilo ang tuyo. Ay ngayon po, ay kaya hindi pa rin makuha ng buyer, ay may mas nagbibigay pa ng mas mababa sa panahon ngayon ng tag-ani. Siguro may nagbibigay ngayon ng maramihan, twenty-five pesos ang bigas na mabibili ng mga buyer. Oho, yun. Kaya pag ipinapasa natin ng twenty-eight yung bigas sa galing sa atin, talo ulit tayo ng tres. Kumbaga dapat magbaba pa tayo. Ay ngayon po, ay pero pagdating sa merkado, asa na yung ganyang presyo? Wala. Oho. Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode natin, ano po? Titingin po tayo ng gulay ng kao. Tara po at napapaibig. Yeah. Medyo malamig-lamig na po uli ang panahon. Oh. Lalo na po sa bandang hapon, ramdam ang lamig. Sus Maria Jose, ang lakas ng hangin. Napakalakas ng hangin. Masilip na rin pala natin po yung ating ano, hindi ng palay. Ganun lang po, oh. Kumbagay pa libot-libot sa pang-ulamin. Ngayon po bihira ang langka. Kaya tayo swerte din sa atin at nagkabunga, ay di, yun nga, may maulamin. Yan, dag-in na naman, oh. Ah, malapit-lapit na rin po, oh. Nandito na po tayo sa Alabak. Hangin.
Ari po naman pala ligtas na sa insekto na atang niya. Oh. Malapit na rin po. Yeah, ito na po yung ating palay din eh. Update, update po uli. Talaga pong napapalimit ang lusong. Bagi gana rin malapit na mag-anay. Oo. Oo. Ilang days pa aray bago ani. Ito na po ang ating huling anihin dito sa area number one. Pero sa number three po, yung kay kapanganay pa po. Ah, wala na rin maninira ah. Naumay na rin siguro. Ayun po, maaalala ko po pala ano, tungkol po doon sa ating mga inaning palay po. Oho. Ay di po ba natuyo na? Kaunting highlights lang po ba rin? Ay ngayon po ay mura ang presyo ng pag yung buyer ang kukuha sa atin ng bigas. Oho. Kaya ho parang hirap din tayo at gawa ho ng marami po nadating daw na ibig sabihin po yung buyer, buyer ng bigas, hindi buyer ng palay. Yung giling na, bigas na, as in yung pansaing na. Ngayon po ay ano, marami raw pong dumadating na special na bigas. Ay siguro po yung import. Ah, oh, import yung galing po sa ibang bansa na ang nakakalaban na yung ating palay na bigas. Ay ngayon po ay sa nagdeklara na Dalawang buwan na walang papasok na bigas galing ibang bansa habang tag-ani. Ay bakit po ngayon ay nung nag, uh, ano na tayo ng palay, nag-aalok na sa mga buyer ng bigasan, ay mura po, mu-, kumbaga hindi nila makuha ng mataas at may dumadating daw na mas murang bigas. Ibig sabihin po noon, yung galing ibang bansa ay parang paku-, pakutob ko ay naka-stock lang. Oh. Kahit sabihin natin dalawang buwan na wala pang, walang order na magpapasok sa ating bansa po ba ng bigas na galing ibang bansa, ay palagay ko ho, ay ba't ngayon naman magtanong kas ng aktual, hindi makakuha sila ng ano at gawa ng mura nga po ay yung galing ibang bansa. Kung nagets nyo po ano, ay di ngayon, ah, pinag-uusapan po sa mataas na ano, ang sabi nag-extend pa daw po ng three months para hindi umangkat pa rin ng bigas para tumaas-taas yung presyo ng palay. Ano, kumbaga sa akin lang po naman sa kuro-kuro ko na yung pag, uh, ano po, kumbaga parang napaplano din po yung galaw ay panahon ng tag-ani, naglalabas sila. Ibig sabihin ay pag po ako ang titingin, kung may gumagalaw dyan na humahawak, sa isang banda lang po ba, no, ay kahit siguro mag-extend pa ng five months uli at gawin ten months na walang order sa ibang bansa, ay paano ho kung nakapasok na bago pala magdeklara na hinto, hinto po muna yung pagpapapasok, ano, yun po ang nakikita ko dun ay. Kaya sabi ko hanggang kailan katataas ang bigas susunod na buwan. Pero yan po naman i-update ko sa inyo kung ano magiging update dun sa ating bigas. Oho. Ngayon po yung tuyo na palay ay makukuha nila ng palay pa po ha, sa palay naman. Makukuha nila ng thirteen to fourteen pesos per kilo. Tuyo na, yung ready to giling na. Ay di ang papatak po niyan sa pagbinigas, ang magiging per kilo po ay twenty-eight, twenty-eight pesos per kilo. Yung po ay mataas pa daw. Yung pagkabigas po ngayon, twenty-eight ang kuha ng buyer. Kung nagets nyo po ano. Yung twenty-eight pesos ay sobrang taas na ng kuha ng buyer. Oh, sa fourteen kilo ang tuyo. Ay ngayon po, ay kaya hindi pa rin makuha ng buyer, ay may mas nagbibigay pa ng mas mababa sa panahon ngayon ng tag-ani. Siguro may nagbibigay ngayon ng maramihan, twenty-five pesos ang bigas na mabibili ng mga buyer. Oho, yun. Kaya pag ipinapasa natin ng twenty-eight yung bigas sa galing sa atin, talo ulit tayo ng tres. Kumbaga dapat magbaba pa tayo. Ay ngayon po, Ay pero pagdating sa merkado, asa na yung ganyang presyo? Wala. Oh. Kung nagets nyo lang po, talagang hindi na ako magpaliwanag ay. Ganon po kamura ng tawadan. May tumatawad na ng twenty-five pesos. Oh, ay di ibig sabihin po, nasa na siya pagdating sa merkado. Yung pag tayo na po nagsasaing na, yun lang po ang naibahagi ko po sa inyo ano, about sa ating palay. Tayo diretso na po pamimisita din ay. Talaga po biro. Oh, yun ang totoong ganap. Pasensya na po ano kung tayo may nabanggit na kung ano man. Yan na po ang ating palay. Oh. Isinare ko lang po iyon. Ngayon po antabay tayo siguro sa hanggang next month. Kung gagalaw ba yung presyo, kung tataas ba siya. Pero pa, pag po yan ay naramdaman nila na may mga nagbibigay pa rin po mababa, pwede pa rin yung galing ibang bansa na pakutob ko lang po ay oh, para may mga stock pa. Kaya hindi po mapresyuhan tayo ng maganda. Yun laang po. Kumbaga hindi man po hinaing, ayun yung katotohanan. Oh. Yun po naman ay nasabi natin ay based sa atin pong ano ngayon, actual. Based na actual na kaganapan po yan, tawaran po yan sa kuno. Sa kuno. Tawaran sa kuno. Yan na po yung ating palay. Ang ganda naman. Oh. Salamat po. Laking tulong, tulong rin po nung maganda yung ating palay. Ah. Yung pong pagsus ulitin ko po uli, yung pagsuspindi ng, ng dalawang buwan, nag-extend ng tatlo, naging limang buwan na hindi u-order sa ibang bansa, ay pa, pakutob ko ho ay kung may mga may pumipigil man diyan, siguro ah, yung deklara ngayon, palagay ko ay nag-buffer din sila ng kahit sabihin na eight months hanggang ten months. At baka sabihin mag-extend na mag-extend yung hindi pagpasok, oh, ng bigas, o oh, di may panlaban pa rin sila. Yun, yun lang po. Kaya hulugmok na ngayon ang agrikultura ng palay. Aho. Titingin tayo, di naman maaari.
Tabi po. Titingin po tayo ng langka. Pareho yung ating pinag-giikan. <laughs> Hanay pa yung ating ginawang ano. Oh. Kumpleto pa. Langka. Nasaan ang mga langka? Kahit po yung may balot, ating kukuhain at mapapakinabangan din po naman. Oo. Ito na mabababa. Ah. Maliliit pa naman po lubha yung iba. Oh. Try natin dito sa ating binalutan. Ating pong aanuhin na rin. Subukan natin kumuha ng panggulayin. Oh. Ay, ito. Oh. Babawasan po natin ito at masyado pong marami rin po naman. Oh. Hindi na natin pinahinog. Babawasan na. Kung alin yung pinakamalaki, siya na yung. Ang ganda na. May tama na rin. Oh. Masyado po naman bubot pag yun ang ating. Oh. Pwede na rin. Nari po ating gugulayin. Oh. Oh, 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 oh. Uh-huh. Bumagsak pa. Nasaan na yung tali? Aray, sakit. Wala lang dyan na wala pa yung tali. Babalutan na po natin ng panibago. Oh.
Yan, pang-ulam. Areho yung ating langka, oh. Yeah. Oh. Tamang-tama ho, are. Meron tayong ulamin. Oh. Atin pong binawasan na pala. At maalala ko'y tatlo po naman silang sigbay-sigbay. Di ayos din, ano. Tatlo sila magkakasikbay. Ayun po, kaya po minsan ay nakakapanghina din na mag-ano ng palayan. Yung bawi tayo sa paligid oh. Nalaang. Sa pagod, hindi na nasulit. Yun po ang nakikita kung ano natin dito sa palayan. Yung pagod, yung kita, nawala na. Wow. Ayun po, eh, paano po? Salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano po? Dito na po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat na lang po ang lahat. Oh, may libre, libre naman po ang ating ulaming aray. Libre, libre na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.